Wow! Guys, yung sobrang sumisikat na SPUDMAN, nakahanap tayo sa Manila. At hindi lang basta isa or dalawang flavor.
Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong sobrang sikat at nagtitrending sa buong mundo na SPUDMAN na hindi lang basta may masasarap, kakaiba at generous sa toppings, napakamura pa.
Eh
At hindi lang yun, nakaka-inspire pa yung may-ari dahil dating nakakart lang sila, ngayon may sariling pwesto na. Ito ang Street Rice na located lang sa may B C H Building, Tayuman Street, Tondo, Manila. Actually, ang cute din ng pwesto nila, maliit lang pero very spacious din naman. Pati yung feedback ng mga customers, ginawa na lang din nilang design sa wall. Pero dito ako nabilib sa may-ari guys. Yung dating sa kalye lang nagtitinda at nakakart, ngayon nagkaroon na sila ng sariling pwesto nila. Plus, na-maintain pa yung cart at hindi lang yun guys, limang carts na ang meron sila ngayon. Actually, muntikan na nga daw silang sumuko ng pandemic. Hindi lang nila magawang itigil dahil may umaasa daw sa kanilang empleyado. At dahil sa sipag at determinasyon nga, ayan, nagbunga na rin ang kanilang paghihirap. Ang laking tulong din kasi sa mga tao ng mga ino-offer nilang sobrang mura. Kaya hanggang ngayon talagang marami pa rin tumatangkilik sa kanila. Kaya ngayon na meron silang bago sa menu nila, may bago na naman pagkakaguluhan yung mga suki nila. At hindi lang yon dahil konti pa lang yung gumagawa nito sa Pilipinas. Kaya talaga nga namang swerte ng mga kalapit na area nila.
Wow, dami. Ganyan talaga serving nyo?
Import ko nga. Tapos doon mo patuluin engineer.
Actually guys, marami pa silang mga food na in-offer dito. Ito yung mga rice meals nila, tapos meron din silang chicken wings at maraming iba't ibang flavors. Ito yung menu nila, i-post nyo na lang kung interesado dahil open din sila for delivery. Super excited na nga ako matry ito, kaya naman ano pang inaantay natin guys? Huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Guys, yung sobrang sumisikat na SPUDMAN, nakahanap tayo sa Manila. At hindi lang basta isa or dalawang flavor, napakarami nilang flavor. Isa na to, itong bacon nila. Wow! Oh my God! Wow! Umuusok pa, bagong gawa <laughs> lang. Kaya ba natin to? Mainit-init pa? Finally, nakahanap tayo sa Manila. Okay, let's go. Try na natin. Mm. Oh, wow. Bukod sa hindi tinipid sa sahog, ang sarap. Bawat ingredients, sagana, mapa sa cheese, mapa sa toppings, ultimo sa butter. Halo-halo na yung lasa niya. Lasa ng bacon, lasa ng patatas, lasa ng cheese. Sobrang panalo nito, guys. one hundred fifty pesos lang, di ba? Para sa dami ng toppings, para sa dami ng cheese, mozzarella. Sobrang panalo nito, guys. At ang sarap pa.
Wow! Oh! Mm. Mm. Wow! <laughs> Ito naman yung chili con carne nila. Try natin, guys. Wow! <laughs> Oh. Ayun nga. Yung lasa nito, guys, ha, ibang atake naman. Meron siyang added na kick ng anghang. Tapos yung texture ng fried onion. Tapos haluan mo pa ng pagka-cheesy. Ang sarap din nito, guys. Napaka-unique ng lasa. Wow! Tingnan niyo naman yan. Ooh. <laughs> Mm. Isa pa sa panalo to, guys. Ang sarap. Balance-balance yung nabibigay niyang anghang. Then, ito naman yung spud potato na chicken chops. Very unique, di ba? Hindi nyo pa makikita to sa iba. Dito pa lang sa kanila. Mm. Ang lambot pa, guys. Mm. <laughs> Ooh. Laban na kahit mainit. <laughs> Okay. Let's go.
So yan lang guys. Thank you for watching. Bye! Mwah!